Nanginginig ako sa ano. Kasi nag-ano ako, nag-hammer ako. Nagutom. Gutom agad. <laughs> Alright, mga ka-jokes, ayan na, nabaklas ko na yung ano dito, yung cabinet ko dito. No, so puro anay na siya. So ito yung mga pinagbaklasan. No, so yung iba dyan, magagamit natin yan sa pagporma. Alright, so kailangan na natin talaga itong ano eh. Yun yung kita na natin yung ano, tatanggalin na natin yung bubong na yan pagka maglagay na tayo ng biga dyan, punta doon. Sa ngayon, ito, poste. Dagdagan natin ito ng bakal pa. Papunta dyan. Padiretso na doon. Tapos dito din, magkaroon din tayo ng biga. Poste din dito. Punta doon sa taas. Tapos, syempre, yung poste natin dito. Poste. Tapos, poste din dito. Yan. I-slab na natin yan. Simula dito, slab natin yan. Papunta doon sa likod din. Lagyan natin ng biga na paikot yan. Tapos sasaluhin ng poste. Yan. Papatong natin dito. Yan, para meron na tayong slab doon sa taas at doon na tayo gagawa tayo ng mga content doon sa taas. Pagka magawa na mga kajoks, nasa ngayon, ayusin ko lang muna ito. Unti-untiin ko to. Alright. Alright mga kajoks, kain tayo. Nagutom ako. Yung ulam ko ay yung ano, yung Bicol Express. Yan, ubos na. Yan. Kanin, ubos na rin. Nangihina ako. Nagbakbak ako ng ano, para pamposte. Kain tayo mga kajoks. Shoutout pala kay Kuya Imit. Kuya, kain tayo kuya. Ayan, no? Nanginginig ako sa ano. Kasi nag-ano ako, nag-hammer ako. Nagutom. Gutom agad. <laughs> Sarap. Pinutol mo yung sa baba, pre.
Oo, wala.
Oo, ayan yan. Yan yung may power eh. Ayan.
Yung power ko nga, nakuryente nga ako.
Alin? Alin ang kuryente ka? Yung sa baba, pinutol mo?
Oo. Bili ka mamaya pre ng 1.8 na barina, ang talim.
Ito? Oo, ito may power to.
Dalawang piraso.
Sabi ko sa'yo, malayo lang sa bituka yan. <laughs>
Layo sa ito pala ang power.
Yan o. Yan, itip mo yan, bro.
Yung galing yung kuryente pababa dito.
Oo. Diyan sa taas kinuha yung dito sa baba. Wala na to. Tanggalin na lang natin yung ano. Ilaw.
Okay na yun.
Bibili ako 1.8.
1.8.
1.8 na bala, no?
Oo. Mamaya, tingnan ko muna dito. Wala dito. Para ang dami pa ito. Ang dami pa naman yun.
So dito natin sa taas mga kajoks, no? Tinignan natin dito yun, binaklas yung ating bubong, no? Kasi nga para mas maluwag ang paggawa nila. So ito yung taas ng bubong ng Green Gate. Ayan. Ayan, nagtataasan na yung mga bahay nila. Ayan, tataasan na. Ayan, merong fourth floor yung iba. Ayan. Ayan sila, mga mayayaman yan sila. Tayo, dito lang tayo mga kajoks. Ito lang, kibali, itong parte na ito. I-slab lang natin mga kajoks, i-slab lang natin para hindi na yung tulo ng tulo, no? Kasi paulit-ulit. Akit ka na naman sa taas, papaayos mo na naman kasi nga tumutulo. So, ito, islab lang natin to dito. Kibali, pag may pera na naman, third floor. Yan.
Mas maganda pag may slab na to lahat. Yan. Yan oh. Yan. Pero kalahati lang mga boss muna, mga kajoks. Kalahati lang, dito lang muna oh. Kalahati lang muna, hanggang dyan lang. Kasi ito maganda kasi yun, tiles pan yun. Matibay yun. Dito lang muna tayo. Ay mga kajoks, may bisita tayo.
May isa pang pan!
Meron, meron, meron.
Ito, Ilocano din yan, oh. Ayan, oh.
May pants oh.
Hindi ba yung ginagawa nyo doon?
Ilocano yan, oh. Ayan, yan, oh.
Victor.
Ayan, Ilocano din yan.
Pangasinan yan.
Pangasinan.
Yung sira ng mga sinira na oh.
Sinira ng bahay, oh.
Oh, kaway-kaway ka muna dito. Uy! Kaway-kaway ka muna dito.
Hello! Good morning!
Ayan. Yee!
Sideline.
<laughs> Puro anay na pre.
Inaabot pa ng delikado yun.
Kaya kung pabayaan mo yung anay na yan, dadami pa yan.
Oo, hindi man nakakapag na yan.
Ah, ito oh, wala na. Sinira na oh. Mas maganda pa itong hindi pa nasira.
Plastic ay.
Plastic.
Ganyan na rin bilhin mong kisame.
Ha?
Ganyan na rin bilhin mong kisame.
Oh, ganyan nga, ganyan nga. Uso na ngayon eh.
Boss!
Inubos mo na eh. Hindi maubos yan na.
Eh, ito lang, no, tanggalin mo lang. Ito lang. Itong kabila lang.
Ha?
Ito lang kabila. Walang poste. Walang ano.
Dito may bakal. Kailaw mo pala mga kajoks. Oh. Ayan. Kasi itong ceiling na to mga kajoks, ano to eh, masyadong mababa. Ano, pagka malagyan na yan ng slab, tataas na itong part na ito. So luluwag na. No? Tapos ito, maglalagay lang ng poste dyan. Lalagay ng poste dito. Tapos biga. Tapos biga na naman doon sa kabila, paikot. Hanggang dito.
Kanino to? Ah, wala naman pala.
Oh, yan sa ano yan, sa cable wire ba?
Kala ko nakakapit. Ha? Ako kaya ay.
Alright mga boss. Ayan, mag-order muna tayo ng ano, ng materyales para dun sa ginawa natin dun sa bahay. No, at kailangan lang natin muna na ngayon ng 5 sakong semento lang muna kasi magbubuhos ng poste. No, tapos 1 kilong tawag nito, alambre. Since na nag-order na rin tayo kanina ng 10 piraso na 9 pang anilyo na 9 mm. JPL yan? Sige. Oh, wow, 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 wow.
3 4 1 30.
Alright mga kajoks, dito naman sa kabila ay bumabanat na ng anilyo at saka poste na, para sa poste na. Dito na yan, boss, no? Dito na yan? Oo. Ah, sa kabila.
Kabila.
Alright. Ah, sa kabila pala, kabilaan to. Dito at saka dito. Ilagyan lang ng Vulcaseal kasi nabutas yung ano. Baka biglang umulan. At merong sound si Dupi. Yan. Akyat tayo mga kajoks. Meron akong hidden hagdanan dito mga kajoks eh. <laughs> Ayan o.
Pwede pala, didiretso na lang natin yung yero dito.
Ha?
Diretso natin yung yero dito para yung tubig dito natatapon.
Oo, pwede. Pwede, iangat lang to, no? Angat na piraso. Kahit dito, dito na oh. Dito na ang bagsak.
Saan ba papunta to?
Ayan, yan, yung ano doon. Down spout. Spout, diretso na doon. Kaya dito na lang ibagsak. Dito banda, dito na lang ibagsak. Tugtungan na lang ng konti, no? Alright, mga ka-jokes. Ayan. Bukas na. Ayan, hanggang doon lang naman tayo mga ka-jokes eh. Hanggang dyan lang. Tapos, ayan, bubuhos na natin ito hanggang dito. Yan, sa kapitbahay na yan dyan. Yan, sa kumpare ko. Yan, ito kumpare ko rin to. Yan. Hindi nakasaksak?
Hindi nakasaksak.
Oh. Alright, mga kajoks, simento. Dami kayong customer ngayon, no?
Marami.
Pagkalinggo, no? Marami, no? Sabado. Brindon! Galing na si Brindon, ah. Pang-deliver ng mga semento, lahat-lahat. So, lagyan na ng poste mga kajoks. Yeah.
Kahoy natin.
Alright mga ka-jokes, maglagay na ng forma. Maglagay na ng forma. Forma. Tapos meron pa dito na ginawa dito na ano, na pamposte din. Yun, meron pa doon. Para dito, doon din sa dalawa na yun doon. Alright mga ka-jokes. No? So habang ito naman sa kabila, gumagawa na yung kumpare ko dito, no? Ito yung pamposte ko. Ito yung isa na tayo na.
Ilabas na yung bakal.
Alright.
Oh, putang na yung paayan.
Oh, napako ka? Ah, wala, yan. Basic lang yan. <laughs> Ay! Yan, binuksan. Kahit kapiraso lang. Kasi umuulan kasi. Oh, kanina kasi mga kajoks, madilim, ayun, may dilim. Eh. So, tingnan na lang natin mamaya pagka ano yung ulan. Ayan na nga. Forma.
Hindi, ito. Ito ata iangat mo.
Yan.
Okay na, okay na. Okay na.
Oh, lalo mo.
<laughs> Kahit umulan man siya ng ano, kahit umulan man siya mga Diyos, hindi na gaano ano, babaha dito pagka umulan man kasi ay balik natin yung yero. So, kailangan na gamitan ng hagdanan para ayun na, umulan na nga.
Talagang wala.
<laughs>
Laki pa.
Wala, yun ang problema dito mga kajoks pagka uulan na. Tatakpan natin yan. Manhole.
Ay, pagmamalak. Takpak mo nga.